Parang nakita ko yung ano, yung artista sa Korea.
Yan, bagay mo. Tanggalin mo yung jacket para mas makikita yung ano mo, kagwapuhan. Bilis.
Tinatanaw ko tong ano, tinatanaw ko tong pinagkakabala nila tatay.
Oo nga, ang ganda. Inikot ko nga eh. Maria, ano masasabi mo? Ganda?
Yung tatay po namin, ayan,
Si Tatang kasi ano talaga siya, no?
oh,
Parang babae din eh.
naawa na sa anak. Siya lang nag-ano, ito umasikaso eh, kaya si Tatang,
<laughs> Magaling. Ang ganda. Gumanda nga naman. Para lumuwang pa siya. Lalo na yung pag ganito dito.
ano, kumusta yung ano, kumustahin ko muna.
Mm-mm.
Ano, say hello to, ano, to Sweet Mary.
Hi.
Say hello.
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 Hello po.
Hello po.
Hello po to ay.
Kumusta yung ano nyo? Yung bakasyon?
Ayun.
Kay Tita Takumi, sa lahat po ng mga ano, kaya, sa lahat po ng mga nagmamahal, sumusuporta po kay Sweet Mary, sa aking ate, maraming salamat. Kay especially sa nanay-nanayan na nila ni Bayaw, si Tita Takumi, si Nanay Vanessa, no, maraming salamat po.
Mm.
Na-enjoy mo naman.
Oo na, hindi na namin
Ha? Medyo ano, parang pumapayat ka.
Ha?
Parang pumapayat. Nakita ko siya nung ano, nakita ko siya sa Davy Mark.
Ah. Kailan? Nakita ba kayo?
Nung siguro isang buwan, namimili kaming gamit pang ano, sa mission.
Nakita ka?
Tagal na yata, hindi pa.
Mga isang buwan na, no? Tapos nakita ko yung wallet niya.
Ah. Mm.
Ang daming laman.
<laughs> Oh.
Blue, puro blue bills. Ganyan yung ano, ganyan yung ano, yung matipid.
Mm. Kaya pala nakakadena.
Ah, nakakadena.
Yung <laughs> oo.
Oo, nakakadena yun. Baka pwede mong pasilip sa Katekram.
Ha? Bakit? Eh,
Para makita nila gaano ka kasinop sa pera.
Bigla ko lang ng pala.
Palay. Oh. Eh di at least pakita mo yung pinagbilan mo ng palay.
Oo, para makita
Oo.
nila gaano ka kasinop.
Benta po ng palay.
Ito, Katekram mo.
Ha?
Masinop talaga siya.
Eh, sige na. Ano ba yan ah?
Ito, ayan o. Masinop talaga siya.
Ah, talagang ano. Mm. Hindi naman pala tayo magugutom.
Alam
Ay. <laughs> Ah.
niyo ano,
Mhm.
sabagay maganda yung ganun eh. Si ano, si Enrico, kumusta?
Okay naman. Bakit?
Ayun nga, Mili eh.
Kuya Alex.
May problema eh.
Kaya Alex,
Si Alex, ano eh. Hindi ko pa alam paano.
Basta ano lang, tatagan mo lang ha.
ah.
Huwag kang magsawa. Bilang second father nila, ganyan talaga.
Maano, kumbaga yung responsibilidad nito, ibang level.
Mm.
Kaya tatagan mo lang ha. Ay minsan, iisip ko lang kaya minsan parang ano yung isip niya, malayo yung iniisip o malalim yung iniisip. Paano yung mga kapatid?
Mm.
Kahit wala ka ng pera, kahit wala ka na masyadong ano sa buhay, yaman ba? Pero okay yung mga kapatid mo, yung pamilya mo, okay na yun eh.
Mm, tama.
Iba kasi yung pakiramdam. Kahit, di ba ka techram, ka Sweet Mary, ka Alvin the Box, ka Pony pa.
Mm.
Kahit may pera ka, pero pagka may problema o parang karamdaman sa ano, di ba? Wala, parang ano din.
Yun naman, si Alex lang naman yung inaano namin, ang iniisip namin. Si Eric naman, minsan mga nababasa ko parang kala nila pumapayat. Pero ano po mga kasit Marys, Katekram, si Eric naman, ay every ano naman kumakain. Talagang, ang ano kasi nila, nung hawak mo si Eric nga, syempre, naka, ano ka sa kanya, oo.
Active.
Ngayon na umuwi siya, yun na nga daw.
Hindi ko nga ba alam eh. Isang ganun lang bakit parang nag-iba yung, siguro yung, yun nga siguro yung pagbasa ng comments. Siguro doon siya nabigatan.
Mm. Eh kasi marunong siya magbasa eh. Marunong, ano eh, alam niyo naman buhay-buhay eh.
Oo. Hindi, tsaka marunong siya English, Tagalog.
Yun. Mm. Mm.
Huwag kang mag-alala, nandiyan naman si ate. Pagtutulungan niya naman yan eh. Basta kung ano, buksan mo na yung puso mo. Yung ate ko pa yung nanliligaw sa'yo. Eh, wala akong masabi sa ano ni Bayaw. Tignan niyo naman ka, Tekram.
Mm. Ay, marunong na magpants, di ba? Mm. Nakita mo ba yung attire niya nung nag-Valentine's?
Oo, iba yung pormahan niya.
Ah.
Tsaka anong pa naman?
Ano ba nakikita mo sa kanya? Aura niya, okay naman, di ba?
Pure. Yung aura niya. Kumbaga hindi, yung...
Mm.
Hindi na siya nahihiya yung pagtawa, gano'n.
Mm. Kuya Luis! Ah, si Kuya Luis natin. Si Kuya Dave nasa ano pa? Ah, okay. Oh, sige.
Sige, ingat kayo Bayaw ha.
Sige, bye-bye.
Ingat. Isa.
Te.
Mwah.
Mm. Sige ha.
Ingat Bayaw ha. Ingat.
Okay. Titignan ko muna to.
Kukuha na ko lang din tong ano, pinapagawa ni Tatang.
Ah, oo. Ang ganda nga eh. Yet.
Bago pala lahat dito.
Ah, ah. Ang ganda nga. Tapos yun dito maganda, no? Itong banda dito. So, yun po. Lalarga muna kami ni Bri sa aming lakad.
Mahalin mo yung ate ko ng buong buo ha.